Wow, pasasabi po ito, vlogger. <laughs> Ayan, magandang umaga, mga katrabaho yun. Pinalipat na rin natin yung outlet, no? Pinaano natin dito sa taas. Para kung halimbawa mag-hike siya ng balahibo o balbas, mga katrabaho. Bigote. Ayan, ewan ko bakit nandito sa baba, eh, hindi naman required sa baba yung mga ganito. Kasi pag halimbawa, naglilinis ka rito, eh, maano siya ng tubig, no, mga katrabaho. Ayan, kaya ang ginawa natin ay pinaano na natin sa taas, mga katrabaho. Ayan. Ayan, kung halimbawa, meron siyang gusto niyang magpa, ano, ng buhok dito, magpatuyo, tapos may ano naman siya rito, mirror, no? Sa lababo, mga katrabaho, sa may lavatory. Kaya ayan, ano muna tayo kay Kong Alvin. Baga pakisuyo para maano nila. Ing metung karin supply ya yan. Wala niya kanyan.
Supply na yan. Yapin kami tatagating. Pinasa yan.
Bali, supply mo niya naman kanyan kanyan.
Oo, yapin din natin ganyan, ganyan yan. Parehas lang tababo.
Oo.
Mata po ito magka-trouble, ya, bago dala.
Ah, mungkin ano, parehas babo na.
Mungkin na parehas babo na. Basta ba, bago, di po ito magka-trouble.
Ah, oo.
Pag siya, di bago pa siya magka-trouble. Maaga siya magka-trouble.
Ay, bukya pa mong idugtong kanyan.
<laughs> Siyempre, mga masabi.
Ay, sinali pintura, layo pa. Yung mga katrabaho. Tabas din yung pinto dyan, no? Matatabas, pinto? Malaki?
Malaki.
Ilan? Ayan, tapos na rito, mga katrabaho. Na? Uy, kata may kasali.
No kami kasali. Karakalata sasali. Mga katrabaho yan, nagliligpit na naman si... Oh. Eh, pare si Bume. Ayan, mga katrabaho, nakapagligpit na naman si, ano, si JR. Malinis na naman dito, mga katrabaho. Ayan, o. Wow. Wow, kagpagin na. Yari no karan. Ay, yari no karan. Eh, paalala ko yan, Bian. Balik na yung takpan niya pa si Bye Bye. Eh.
Ini mababala pa sa bayan ko
Ay, balik kaya.
Oo. Ayan, mga katrabaho. <clears throat> Ayan, nasa ibabaw na yung outlet natin. Tapos yung sa heater, pwede natin patayin sana, no? Mga Alvin, dito, no, sa taas.
Ini ganyan sa bagay.
Lalagyan na lang natin ng ano yan, pag
Yes,
para pag gusto nilang patayin.
Mabantay din niya papatay Kini abang yan sa akin. Katang makapinis niya artan niya. Sabi sabay niya makapinis niya.
Pati na kitang kabila kanya, mga niya mo.
Matayari. O matayari na.
Mga niya na muriganta.
Kaya ano. Paano mo kataas?
Ayan na. Manipis. Manipis muna. <coughs> Ayun ang nakakapagpatagal dyan, mga katrabaho, yung pagtatabas sa mga ano, sa ano ito, sa mga fittings natin. Mga hindi siya butagan.
Ayan, nilalagyan muna siya ng manipis ng mga katrabaho. Kasi pag hindi mo siya linagyan ng manipis, eh, hindi siya kakapit yung mga ano, simento. Kailangan talaga manipis muna. Pahiran muna siya ng manipis na manipis. Bago mo siya patungan ng makapal. Kasi pag makapal lang siya, ano siya, dumudulas lang siya mga katrabaho. Kailangan talaga manipis lang muna yung pinaka ano natin, umpisa na medyo malambot. Yan yung papahid nila. Yan, pag napahiran na siya ng manipis, saka mo siya punuin ng halo. Yan, lagyan mo lahat yung pagilid, pa po.
Asas na.
Alambre. Ayan o. Alambre ng ano, hindi talaga. Yan. Tapos yung ano natin, yan. Ayan, na pinapalagyan ko ulit <coughs> ng sapatos para yung ano natin hindi masira. Ayan, tara. Ito tayo rito. Ayan, ito na ano na to, bali kukulayan na lang yata daw to mga katrabaho. Ang dami na natin pina-adjust dito sa mga ginagawa natin, mga katrabaho. Ayan. Tapos ito, kinukula, ay nagmamasilya rito si, ano, si Michael. Nandito sa hamba natin. Okay. Ayan, tapos dito tayo. Yung basag na pala yung ano rito.
Yes, kunin mo na dyan. Nang ganun po yun. Yapin yung 1 meter yun.
Oh, 1 meter. Ayan. Ay, bali ito, magpapaano rin tayo. Adjust din tayo ng outlet dito mga katrabaho para sa adjusting. So, Okay, labas muna tayo. Tapos ito yung pinapa ano natin kay JR, yung ano. Nag-grind na ba yan? Hindi pa.
Hindi pa.
Oo. Para ano na rin yan, maayos na rin. Para magandang tignan kasi ano, masyadong ano rin. Pangit tignan, baluktot, mga katrabaho. No? <clears throat> Nailabas na lahat yung mga dumi rito, eh, ano na, malinis na lahat dito sa loob natin, mga katrabaho. Yan, yan. Ano niya? Ibaba yata. Malwalas ya babo ne. Kini ang panyiki babo, kini ang panyiki. Na? Pante ne man keni, o. Pante ne man.
Hindi man manipis.
Adwa niya? Na?
Atin pa.
Malalim. Kasi safety.
Eh.
Maluwalas ya pa. Ano maluwalas ya? Padusug ya keni. Papukpuk ya keni. Buo e, o. O. Kanyang alo. Na? Kanyang alo. Na? Pangko, kaya?
Yan.
Sige.
Yan.
Sige pa.
Keni.
Na?
Dagul lagi.
Nang dagul. Nanu ing problema kanya? Total, kaya naman yan. Matakpan ne ketang tiles yan.
Na?
O, babo, kalson me pa babo.
Babo me kaya kay ba?
Ayan, mga katrabaho. Ayan, Boss Miko. Ito na yung gusto mong kulay dito sa loob. Yan yung sinasabi mong kulay. Medyo ano pa lang siya. Pag sa video, parang ano lang siya. Light, no? Ayan, pag sabihin natin dito. Medyo ano siya ng konti, dark, no? Dito sa ano, kulay.
Ayan, ito na yung wall natin, mga katrabaho. Bali, ano to, first coating pa lang yan. Bali, ang ano natin dito hanggang tatlong ano tayo. Tatlong pahid tayo na sa pintura natin dito. Ayan, ayos na yata rito. Ayan, sinusukatan na lang yung ano, dahil ito nasa hulog naman, kaya sumusukat na lang rito.
Kabila.
Ayan.
Kabila.
Tapo na.
Kabila. Bago pa bago ba?
Mga katrabaho. <clears throat> Yan, patapos na yan dito.
Ginagawa sa
May wire na rin dito, mga katrabaho. Dito, nyari pa tayo kanyang kinin eh.
O yan, yapin na yan.
Ay, yapin.
Ay, ini, ini. Gua, niya yan eh.
Oo.
Sus na yung video kan. Yapin yan. Yapin yan.
Ay. Paano na rin natin? Na, wa. Mabalacat, taglus ku Tarlac. Punta muna tayo ng Mabalacat. Tapos diretso tayo ng Tarlac. Kay Boss Jun. Yan. Ito na yung kulay natin. Ano ba yun? Parang wala nang ispatan yata, no? Ha? O meron pa? Meron pa ba tayo?
Pag may ilaw.
Na?
Kabalong pati ating sulok.
Pag atin na sulok. Ayan, pag meron na daw ilaw. Yung ano, tape mo, ayusin mo. Ayan, tape na lang natin lahat yung mga bintana para wala na tayong dinilinis. May akwa keng adwa, ne?
Na?
Ay, may akwa ng adwa.
Sana.
May akwa keng adwa.
Oo nga.
Aha. Ayan, oh. Bilis pumahid ni ano, ni Marvin. Eh, ito, pag trabaho, trabaho talaga yan. Mga pintor natin, eh, pag nagtatrabaho, puro ano, trabaho. <clears throat> Pag nagtrabaho sila, tuloy-tuloy sila, mga katrabaho. Okay. Ito na yung ano natin, oh. Yan, parang halamang pako. Ayos na.
Mamaya, dali mamaya.
Detang alang kagaran.
Ayun pala yung window. Ayun, dito na.
Oh, dito rin muna muna yan. Labas niyo muna lahat dito.
Na? O, tamaan yung tiles. Ayan, lalabas natin yung mga pinto, mga katrabaho. Ayan, pinuputol na ni Junior. Yung ano, tiles natin. O, yung ano dyan, ha, yung isang pinto, inipit nyo. Yung may hawakan, baka masira yun, ha?
Hindi.
Ha? Saan ba yung isa dyan?
Wala.
Apat din, di ba?
Wala,
Apat na.
Ayun.
Ay, itang kaya, linalami ito.
Doon yun sa ano.
Ah, akala ko linabas niya.
Kita ito.
Siguro ito sito.
Ayan, lahat ng mga gamit nalabas na muna natin.
Lalabas natin, nanay, kami yun.
Nalabas, siyempre, no, ako yung taga-utos, oh. Ah. Lalabas niyo ba kung di ko iuutos? Ah. Puro may tira yung mga tiles ni George.
Ha?
Puro tira-tira.
Wala.
Nakatapos pa lang tayo sa kwarto, no? Sala, hindi pa. Ayan, maglilinis na naman si Boss JR dito.
No. Malikabok, malikabok.
Maalikabok. Nga naman, dito kakapit yung ano, pintura. Ay, yung tiles.
Abo yung nanonood.
Na?
Ang ako, yung mga nanonood. Yung
Yun, tabasin nyo na yun, tsaka dito sa labas para mayano ko na to, no? E man makameto siguro na gan. Padurot, e man makameto.
Ko dyan, diretso yan. Ha? No, baka may mga ano. Ayun oh, konti oh. Na? Na? Hindi, bandang ilalim, hindi na sa taas.
Baluktot.
Na?
Baluktot.
To. To, bandang taas lang oh.
Baluktot din yan.
Na? Saka dito. Dito, George. Ayan, pinapaano ko muna yung mga baluktot para makita ni George. Pinapabara. Hanggang sa ibabaw lang naman ng tiles. Sa ibabaw. Ayan. Ayan o. Ayan, tanggalin mo. Kuha ka lapis, markahan mo. O, tapos yan ang konti. Dito sa may kanto niya. No. Ayan o, sa may kanto lang naman o. Ayan, yan ang mga gusto ko. Para